Magandang umaga, mga mag-aaral. Sa araw na ito, inanyayahan ko ang lahat na magsitayo para sa ating panimulang panalangin. At Ami, maaari bang ikaw ang manguna sa panalangin?
Panginoong Hesus, maraming salamat po sa lahat ng biyaya na pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Salamat po sa araw na ito na kami po ay muling nagkaroon ng pagkakataon upang matuto. Bigyan niyo po ng lakas ang aming mga guro na silang maghahatid sa amin ng mga kaalaman. At nawa po ay tulungan niyo kami ng aking mga kamag-aral na maunawaan ng mabuti ang aralin ngayon. Patuloy po kayong maghari sa aming mga buhay. Ito po ang aming panalangin. Amen.
Magandang araw, mga mag-aaral. Kumusta kayong lahat? Mabuti naman kung ganon. Bago kayo umupo ay pulutin ang mga basurang inyong nakikita. Isasaayos sa linya ang mga silya at umupo kayo ng maayos. May lumiban ba sa ating klase ngayong araw? Tingnan ang inyong mga katabi kung sino ang lumiban sa araw na ito. Mabuti naman kung ganon. Mayroon akong inihandang video presentasyon at kailangan ninyong makilahok. Sasabayan ninyo ako at kantahin ninyo ang liriko sa video at sabayan niyo ako sa pagkanta ng Ako Ay May Ulo. Simulan na natin!
Ako ay may ulo na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ako ay may balikat na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may balikat na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ako ay may kamay na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may kamay na Aking ginagalaw, salamat sa Maykapal. Ako ay may bewang na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may bewang na aking ginagalaw, salamat sa Maykapal. Ako ay may paa na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may paa na aking ginagalaw, salamat sa Maykapal.
Bigyan ang ating mga sarili ng limang pakpak. 1, 2, 3, 4, 5. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong araw ay magbabalik-aral muna tayo sa ating nakaraang aralin. Ano ang mga halimbawa nito? Paano maibibigay ang kahulugan ng matalinghagang salita? Yes, Kizzy! Magaling! Ano ang mga halimbawa nito? Yes, Angel? Mahusay! Sinong news anchor ito? Magandang gabi, bayan! Yes, Ruben! Mahusay! Noli de Castro. Paksa na ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa pagsulat ng script para sa broadcasting at teleradyo. Layunin, sa pagtatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang nakikilala ang broadcasting at iba't ibang bahagi ng isang script para sa radio o teleradyo. Nakabubuo ng isang script para sa radio broadcasting at teleradyo. Nakakasulat ng isang simpleng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Ngayon, magparinig ako ng isang balita mula sa TV o radyo.
Suspendido ang pamamahagi ng module sa Sultan Kudarat matapos masawi sa COVID-19 ang isang guro at makahawa pa ng ilan niyang kasamahan. Sa Iligan City naman, bukod sa paggamit ng modules, nag-set up ng radio station ang isang eskwelahan para makapagturo. Ang mainit na mga balitang probinsya, hatid ni Darlene Cay.
School-based radio station ang sagot ng ilang guro sa hamon ng distance learning sa Iligan City. Isang paaralan doon ang nag-operate ng sarili nilang frequency modulated radio station para makapaghatid ng leksyon sa mga estudyante. Malaking tulong daw ito para masuportahan ang modular learning sa lugar. Suspendido naman ang pamamahagi ng module sa Sultan Kudarat. Ayon sa lokal na pamahalaan, isang guro kasi ang nasawi sa COVID-19 at nakahawa sa ilang kasamahan. Nagpadala na raw ng resolusyon sa gobyerno ang gobernador doon para ipanukalang ipagpaliban muna ang pasukan hanggang sa 2021. Nakipagpulong na rin daw sila sa DepEd kaugnay niyan.
Sa General Santos City, isang bangko ang isinara muna dahil 5 empleyado nito ang nagka-COVID. Patuloy ang contact tracing. Inabisuhan na rin ang mga kliyente na pumunta muna sa ibang branch ng bangko. Darlene Cay, GMA News.
Ang aking mga tanong, ano ang paksa ng binasang balita? Tungkol saan ang balita? Ngayon, papangkatin ko kayo ng apat na pangkat. Ayusin ng sunod-sunod ang mga pangyayari sa ibaba upang makabuo ng isang magandang balita. Gawin ito sa sagutang papel. Kayong 5 minuto na sagutan ang mga tanong. Liga ng Basketball. Nagsimula noong linggo ang Liga ng Basketball sa Barangay Fatima General Santos. Sinimulan ang laro sa ganap na ika-3 ng hapon. Isang parading nilahukan ng lahat ng manlalaro ang nagbukas ng liga. Panuhing pandangal ang alkalde ng lungsod. Nanalo sa pagandahan ng uniforme ang koponang Team Sawi. Masayang masaya ang mga nanonood sa basketball tuwing Sabado at Linggo ng gabi. Madali bang sumulat ng script, mga mag-aaral? Sumulat ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Ang radio broadcasting ay isang paraan upang mapadalahan ng impormasyon ang mga tao tungkol sa mga isyu o balitang panlipunan at iba pang makabuluhang pangyayari. Ito ay tinatawag na radio broadcasting. Ang script para sa broadcasting o teleradyo ay manuskrito ng gagawin ng isang announcer o tagapagbalita sa isang programa sa radio. Ito man ay verbal o di verbal na kilos. Napakahalaga nito sapagkat ito ang nagsisilbing gabay sa mga tagaganap, director, tagaayos ng musical, musical scorer, editor at mga technician. Sa makatuwid, ang script ang nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ano ang mga verbal na kilos? Ang verbal na kilos ay may kaugnayan sa pagkilos at pagsasalita. Samantalang ang di-verbal na kilos o aksyon ay nakatuon sa kilos o galaw ng katawan at mga bahagi nito. Ilan sa mga di-verbal na galaw ay ang pagtango sa halip na pagsang-ayon. Mga taong bumubuo sa isang radio production. Una, anchor. Siya ang may buo at pinakamagandang boses, gumagawa ng tatak kung paano niya ipakilala ang kanyang sarili, nagbabasa ng balita. Pangalawa, news presenters, dalawa o hanggang sa tatlo. May matured na boses, may tagapagbalita sa sports at showbiz. Pangatlo, technical.
Technical, may angking husay sa paghahanap ng angkop na musika o tunog na ilalapat sa bawat balita at mga sound effects. Para sa infomercial, mabilis at attentive sa pagpipindot ng kagamitan. Pang-apat, infomercialist. May kakayahang baguhin o pag-iba-ibahin ang boses ayon sa karakter niya. At panglima, scriptwriter. Kinakailangan mabilis mag-type sa computer. Ngayon, kumuha kayo ng isang buong papel, gumawa ng isang script sa radio tungkol sa tamang paraan ng paglilinis sa katawan o tungkol sa halalan sa inyong lugar. Mayroon lamang kayong 5 minuto para tapusin ang script. Naiintindihan ba, mga mag-aaral? Magaling, maaari nyo nang simulan. Madali bang sumulat ng script, mga mag-aaral? Ano ang napansin niyo sa script? Ano-ano ang dapat tandaan sa pagsulat ng script para sa radio o teleradyo? Ngayon, magpatuloy tayo. Ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ang kahalagahan ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Una, tiyakin ang kawastuhan ng impormasyong ibabahagi. Pangalawa, tiyakin ang tuloy-tuloy na daloy ng programa at walang antala. Pangatlo, maggamit ng higit ang airtime o pagsasahimpapawid ng programa. Mga hakbang sa pagsulat ng script para sa radio broadcasting o teleradyo. Una, kumuha ng malinaw na instructions o tagubilin at alamin kung sino ang mga tagapakinig. Pangalawa, magsaliksik tungkol sa paksa. Pangatlo, inihanda ang balangkas o content outline. Pang-apat, isulat ang unang burador or draft. Panglima, babasahin ito ng malakas, orasan din ito. Pang-anim, i-visualize ang script. Pang-pito, reviewin ang script. Pangwalo, rebisahin ang estilo at iwasto ang script. Format sa pagsulat ng script. Pamagat ng programa, uri ng programa, petsa ng pagpapalabas, oras ng pagpapalabas, mga tagapagbalita. Ngayon, kunan ng angkop at tamang detalye ang mga sumusunod. Piliin ang inyong sagot sa loob ng kahon. Sa kahon, may balitang programa, Radyo Balita, John De Los Reyes at Freddy Santos, Hunyo 8, 2020, alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. Kunan ng angkop at tamang detalye ang mga sumusunod, piliin ang inyong sagot sa loob ng kahon. Mayroon lamang kayong 3 minuto para gawin ito.
Naintindihan ba, mga mag-aaral? Mahusay. Simulan niyo na. Ang ating takdang aralin, magbigay ng limang pangalan na sikat na radyo broadcaster o tagapagbalita na makikita sa TV o naririnig sa radio. Isulat sa malinis na papel at isumite sa susunod na pagkikita. Naintindihan, mga mag-aaral? Okay. Paalam, mga mag-aaral. Mag-ingat kayo sa inyong pag-uwi. Bye!